Ngayon ay dito ako sa may tinanim ko na balanghoy or kasaba. Bale gagawin ko dito ay kukuha ako ng talbos niya. Yun ang uulamin namin. Yung luto na to ay lutong Ilonggo. Yan. Talbos ng balanghoy. Kaya kukunin natin yung talbos ng balanghoy. Ito na naman yung naisip ko na pwedeng maging ulam namin ngayon. Yan, yung laman nito mga kasisters ay nakuha na namin kasama si nanay. Kaso ay ang hitsura niya ngayon ay nagkatumba-tumba dahil sa bagyo. Ito ay napakasarap na ulam sa mga Ilonggo. Ilonggo dish, balanghoy. Mas masarap sana ito mga kasisters pag ang ihalo natin ay hipon. Kahit talbos ng balinghoy ay maaari nang iuulam, maaari nang iulam. Ito mga kasisters ay natutunan ko lang nang pumunta ako sa lugar ng Iloilo. Dahil Iloilo ang lahi ng asawa ko. So first time ako nakatikim. Para sa akin ay okay naman siyang iulam pala. Yan. Napakasukal yan mga kasisters oh. Pero ayan oh, may bunga yung saging. Pero hindi pa natin makuha yan. Dahil hindi pa kailangan na kunin kasi ay mura pa.
Nakahiga na yung kahoy ng balanghoy na to. Makapal. Ang sukal. Yan. Marami-rami na rin yung nakuha natin. Ayos.
Okay na. Mamaya na pag oh, tapos doon, kuha.
Sabi ng sabaw. Kita mayero.
So, ayan mga kasisters, tapos na si Kamister magluto. Siya ang pinaluto ko dahil naglaba ako. Ayan, ang naluto niya na ulam ay sinigang.
Sinigang na karne.
Sinigang. Yan. Sari-sari. At saka yung Ilonggo dish.
Saka ginataang
Yan. Ginataang dahon ng ano?
kamuting kahoy. Ano?
Oh, kamuting kahoy.
Balinghoy? Balinghoy.
Balanghoy.
Balanghoy.
Bilinghoy.
May ano, taba ng baboy.
Yan ang favorite talaga ng mga Ilonggos. So, pray tayo. Thank you, Lord. Maraming salamat sa buhay at kalakasan. Salamat sa iyong pabor. Salamat sa mga biyaya ito. Natanggap namin in Jesus' name. Amen.
Amen.
Kain tayo, mga kasisters!
Kauna, sa sabaw talaga kinain ng ano.
Ano yan? Bahaw ba yung isa na yan?
Oo.
Ano gusto mo yan?
Kadami nito, hati tayo.
Meron pa isa pang bahaw doon.
Uy!
Yun yung kagabi, hindi na kayo nakain.
Bira ka lang ng bira, wala na tayong bigas.
<laughs>
Alam mo na.
Sinakop na. Baka sinakop mo ang kapitbahay natin? Sinaing mo?
Ah.
Nakalimutan ko na kasi yung bahaw ilagay.
Ay.
Ah.
Nandiyan na sa laman.
Kunti lang. Tikman natin yung iyong favorite na
Hindi. Ayun. Sarap yan.
ginataan. Oh, grabe.
With taba ng baboy.
Taba talaga puro nilagay mo dito?
Taba ng baboy. <laughs> Taba-taba yan.
Puro taba?
Walang puro taba yan.
Sinigang nga.
<laughs> Sinigang nga. Okay. May extra kami na binigay ng kapitbahay ni Milenrek. Ayan yung biko. Talagang favorite ng bawat isa ang biko. Daming langis. Kailan tayo mag-magata para makintab-kintab. Yan. Nakaparada na kagad ang biko. Pag gusto magkain ng biko ay pwede naman.
Taba gid. Ay, okay.
Ha? Sarap to. Ano yung asin?
Amoy dahon ng balinghoy.
<laughs> Iba-iba yung yan.
Ewan ko ba, bakit paborito ng mga Ilonggo itong ganitong ulam?
Wala na mo dampot yan. <laughs>
Ito yung mga ulam nyo pag ano no? Basta paborito talaga to.
Inday. Ganyan kasi pag alam na lang may kay Chere, pag alam na may dahon ng ano lang, balinghoy na to, magka-request ito, dala nito. Oo, paborito nila to.
Siguro kasanayan.
Padala, palitan na lang yung karne yung iyong Chere.
Hmm?
Paborito na yung dalawa doon.
Siguro pag mga ganyan mga putahe, nakasanayan yan. Kalalaki ng ano mo ah.
<clears throat> Karne? Karne.
Karne mo ah.
Ano?
Sa ano ako oh, sa gabi. My favorite gabi. Bundo.
Mundo.
Singapore. Yun, gusto ko yan.
4,
Pwede bang piliin lang? <laughs>
Tapang-tapang ang asin yan.
4,
Anong inaasim mo dito?
Panggabi din.
Ah. Kita mo yung sampalok doon sa basket? Sampalok doon sa basket ah. Bo. Matindi nga. <laughs>
<laughs>
Okay.
Kaya namilig sa mga daing kaya karon sa UTI siya na.
Nakakatrauma lang yung cake.
Mm. Ang pinakamasama po yung hindi mo talaga na-feel.
Wala pala ulan sa kay Lula no?
Hmm?
Wala pala nag-ulan.
Ka.
Kaya Lula. Sa atin lang.
Mm.
Tinanong ko kung nag-ulan sa ama doon. Mahimhim lang daw. Sa alimango.
Mm. Babay muna tayo. Babay muna tayo.
Pagtapos.
Habang kainan pa to mga sisters. So, pansamantalang babay muna tayo. Next video ulit. Yan, maraming salamat. Bye-bye.
Bye-bye.